Hi guys, kakain na tayo ng ice cream. Kasi ang init-init ng panahon ngayon. Ayan, tamang-tama sa akin. Mababa na yung sugar ko. Eto, babanatan natin ngayon itong ice cream na ito. Sarap nito. Ano ba ito? Rocky Road. Yan. Oh, ice cream. Mga kabagang. Oh. Akin ang ano mo, lagayan. Ice cream. Akin na. Ay. Ayan. Kakain na naman tayo ng ice cream, mga kabagay. Ka-guys. Wala pa akong luto. Mga guys, next time na ako magluluto. Pahinga muna ako. Pero ngayon, sa susunod, manood kayo dyan ha, sa YouTube ko. At magpo-post uli ako ng mga pagkain na lulutuin natin. Yan. Okay na?
One, okay.
1 hour?
1 minute.
1 minute. Ayan oh. Oh, yellow. Oh, sarap-sarap. Ang init ngayon. Yel. Yel, ito oh. Sino ang wala? Oh. Oh. Sarap. Bigay na yung mga ano dyan. Pamigay mo na yan. Para di sila mainitan, yung mga customer natin, oh. Yan.
Kanino mo sila binibigay, ma?
Sa mga boy, mga tao, sa mga buyer. Oh, bigyan mo na sila. Sarap. Bibigyan mo na yung mga buyer dyan, tsaka yung mga boy. Pakainin mo na para mapreskuhan sinda. Sila. Okay na? Ba na?
Hindi pa po.
Oh. Matagal pala yan, ano?
Okay na, ma.
Okay na. Bye-bye, guys. Don't